Boss, gagawin na natin tong nakapila pa na amplifier. So may nilagay ako dito na pitcha kung saan. Ayan, nung at least pa pala to dinala. Actually, marami pa akong gagawin dyan. Kay ano to? Teka lang, ayusin nga natin, ihiga natin. Chat ko din yung may-ari. Yun, galing kay ano, boss <laughs> kay galing sa pinadala sa akin, Bob Accessories yan, Farmers One, Corner Oppo Tumana, kay Kuya Robertson, Pedraya, Barangay Sauyo. Oh, malapit lang to kay Solid G. Dapat kay Solid G na to pinagawa. Ito yung ano, amplifier ni Kuya Robertson. Generic, generic lang. Tapos wala na dito yung speaker terminal. Ewan ko kung ano, may nakabalot siya na pyesa. Then dito naman sa harapan, ipihit natin. Ayan. May mga kulang na katulad dito, pindutan. Wala na. Yung mic terminal, basag-basag na rin. Yung mga switch, yan, palitan na rin siguro. Wala na rin ano. May pyesa ito, nakuha ko dun sa bulsa ng bag. Volume at saka regulator. Kasi ginusto nga niyang DIY, binalak niyang i-DIY, kaya lang nag-alangan na siya. Malinis na rin to. So, kausapin ko muna. Ayan o yung transformer. Ano ba to? Nakabili siya ng ibang transformer o ano? Saan ba galing to? Anong supply kaya nitong na ano niya? 602 rin eh. 32. So ilalagay namin doon 32 032 din. So baka magkamali ng ano. Okay. Okay, so nag-usap kami ng may-ari, kontrata na lang to. Kakalasin ko na lahat tapos ano, magpapalit tayo ng mga kinalawang na pyesa dito. Sabi ng may-ari na bumili daw siya ng bagong blower. Itong terminal papalitan din to, meron naman siya dito. Kinontrata ko na lang para lahat-lahat na, para ma-sure na magawa ng tama. Ito ata, bago din ata itong ano, ay hindi, pinoto lang. Pinoto lang ata. Yan. So ayusin na lang natin lahat yan. So ano mga gagawin dito? Speaker terminal, maghanap tayo ng pamalit dito. Yung mga pyesa na kinalawang dyan, ayan marami din dito. Isa-isahin natin yan. Ayun, ayun po oh. Lahat, ang dami. So kalasin ko na muna lahat maliban sa transformer. Then itabi ko muna. Tapos ayan oh, volume. Saka ako magpalit pa isa-isa ng mga pyesa.
Then pagkatapos niyan, pag nagawa na natin, palit, testing, ganun lang kasimple. Wala na munang paisa-isa, kumbaga isang bugsuhan to. Gusto sanang i-DIY ng may-ari pero mas gusto niyang ano sa technician na ipagawa para sigurado talaga na magawa. Ko na mga boss, marami na tayong gagawin dito. Mapapasubo tayo sa ano, tulad nito, ang dami ng wala oh. Burado na, tanggal lahat yan. Capacitor, resistor, jumper. Yan, ganun din dito oh. Kaya pinakyaw ko na lang to. Tapos yung board niya medyo corroded na rin, pero pwede pa yan. Ganun din ang senaryo dito sa ilalim ng ano, ng board. Ayan oh. Yan. Pero tiyagain na lang natin. Total ano, trabaho din to. Kikita din tayo dito pag natapos natin. Okay? So update ko lang kayo mamaya mga boss kung ano yung mga gagawin. Simulan ko na muna habang ano, maaga pa. Okay mga boss, update tayo. So wala na masyadong ano to kasi next time lang siguro pag may maganda tayong camera. Magta time lapse tayo na magpapalit ng ano. So sa mga gusto ng ganon, yung nakatutok lang yung camera tapos habang ginagawa ko yan, ita time lapse natin. Try natin. Sa ngayon kasi medyo ano tawag dito, yung quality ng camera natin hindi maganda. Tapos tawag dito yung memory. So mahaba-haba din kasi yan, katulad nito. Mahabang oras yung ano, kaya kinakat na lang natin. So sana maintindihan ng iba. May iba din kasi nagrereklamo bakit daw putol-putol yung video o ano. So kinikwento ko naman na katulad nito. Lahat dito pinalitan natin yung mga makalawang dyan, IC na yan, katulad nito ito. Yan. Kita nyo naman kasi andyan naman yung mga pinagpalitan. Mahaba lang talagang oras. So itong dalawang to, simula kaninang umaga, ginawa ko. Hindi naman siya tuloy-tuloy pero majority ng oras ko naubos talaga dito kasi isa-isa mag-ano ng pyesa, kakalasin. Naikabit ko na lahat dito naman sa switch na to. Tinanggal ko dito yung mga itong part na to, yan. Kasi yan lang yung may function dyan, tapos ito. Ayan o. Yung dalawang yan, yan lang may function, tapos ito, dalawa. Ay, hindi pala kita yan. Tapos, yan lang yung ano, tinanggal natin. Nasaan na ba yung mga ano, ito. Kasi ayan na yung ilalim niya, no, madumi na. Tapos ito yung mga contacts niya, napalitan na rin yan. Nagkalas tayo ng isang bago dito na ano. Yun. Tapos ito, wala to, lalagyan na lang natin ng panibago ata yan. Pati dito. So ayos na, ayan. Para walang loss, ganito ang ginawa natin, hininang natin diretso. Ang downside lang nito, syempre wala na sakit, hindi mo na makakalas isa-isa. Pero sigurado walang loss.
Iwas loss sa mga wiring yan. Siguro dito ganun din ang gagawin natin. Gagawin natin dyan. Yun lang yung update natin. So pag ganito talagang makalawang mga boss, sasabihin ko na magastos talaga to at matrabaho. So swerte nyo kung may mga technician na papayag ng papayag na mababa ang labor sa ganito kadaming trabaho. At minsan hindi na rin talaga tinutuloy ng iba kasi halimbawa generic lang naman, gagastos ng malaki, parang hindi practical. Yung iba naman pinapatuloy lang kasi may sentimental value o kaya napasubo na sa gastos, sayang naman kung i-junk na lang, kumbaga sayang yung ginastos, kaya ituloy na lang para mapakinabangan. So iba-iba yung rason kung bakit tinutuloy pa rin kahit marami ng sira. Kalimutan ko, natakpan ko na to, binuksan ko ulit para ipakita ko sa inyo na okay na. Ayan oh. So okay na to mga boss. Anong nangyari? Recap natin kung anong ginawa natin dito, no? So nung natin, kulang-kulang yung mga pihitan dito, kinumpleto natin yan. Pati itong mga pindutan na yan, kulang-kulang din yan. Pati yung bungi-bungi na, pati itong pihitan, yung malaki, pinalitan natin kasi tingnan nyo naman ang binuksan ko. Oh. So nakaganyan na lang, hindi natin malaman kung anong nangyari dito. So may pamalit naman tayo, okay na. Tapos yung speaker terminal, napalitan din natin yan. Ito yung dati niyang speaker terminal, oh. Puro kalawang na. Tapos yung wirings niya, hindi na rin maganda yung paka ano. Then dito, wala yan dito, nilagyan na natin. So gumawa na lang tayo ng paraan, <laughs> nilagari natin, kumasya naman. Kaya lang, walang tornilyuhan yung isa. Pero kahit papano, ito bago naman to, meron tayo niyan. Din sa mga wirings naman, yan, yung mga wirings natin. Nga pala, nagloko yung relay nito. Pinalitan ko na lang. Ito yung relay niya. Hindi na rin kasi maganda yung contact ng isang linya. Nawawala-wala yung sound sa right. So, pinalitan na lang natin yan. Din yung mga kinalawang, yan. Yung wiring, inayos natin. Kung mapapansin nyo, naka-organize na yung mga wirings niya. Nakatali lahat yan. Naka-cable tie para hindi magulo yan. Nakaayos yan yung pinaka-wirings. Okay na to. Naka-FM kasi tayo. Yan yung pinaka nakaano tayo sa 93.9. Na-testing ko na rin to kanina na mga ilang oras, pinatay ko na lang. Tapos sinakpan ko. Nung ini-edit ko na, nakalimutan ko, wala pala akong <laughs> ano, naputol pala yung video, baka mamaya, ano, kaya binuksan ko ulit para mai-report sa inyo na itong ginagawa natin, nagawa na po. Dito pala, nasira din yan dyan. Inayos ko na lang. Tapos ito, Magtataka kayo, ang nabili na transformer ng may-ari walang supply para sa 9 volts para sa pan. So kumuha tayo dito ng ano, kung mapapansin nyo, ayan yung supply ng pan, oh. Diyan tayo nagtap para sa pan kasi walang supply yung pan ito eh. So dapat mayroon pa yung isa para dito. So ang nabili niya wala. So ayan, ayos na. Bukas kukunin na to ng may-ari. At yung ano pala, yung switch wala yan. Dinikitan lang natin pati ilaw pala. Buti naalala ko, wala din yan dati. Nilagyan na lang natin yan. Yan, pati yung wiring. Dito, mapapansin nyo yung ano dyan, yung mga selector switch na yan. Puro kalawang na yan mga boss, oh. Ito yung ano niya, no. Basta ito. Ganito karami yung piyesang napalitan. Mga boss, ayan pa yung iba, oh. Ito sa ibang gawa naman yan eh. So ito naman, dito naman yan. So yung dito sa kanya, ito. Ganito karami ang pyesa na papalitan kapag ano, puro kalawang yung ano, yung amplifier nyo. Yan, tingnan, dami niya, no? Puro resistor.